At siyempre po, ang ating senador, ang bagong rockstar. Talaga naman, oo. Senator Rodante Marcoleta. Sen, masayang hapon po sa inyo.
Palagi nyo kasing sinasabi yan, kaya ang daming naiinggit eh.
<laughs> Inggit na sila. Sen, wala tayong magagawa. Ganun talaga eh. Oo.
Oo nga, pero dapat walang ganun eh, ano?
Mhm.
Hindi, Sen, kayo sa inyo po, wala yon. Pero sa amin ni Nelson, eh, kailangan namin sabihin yun, Sen. Eh. Alam naman namin ho yung pagiging uh, humble, eh, nasa sa inyo po yun.
Pero alam mo, totoo yan, Jen eh.
Opo.
Yung halimbawa, ah, bagong op- opening ng klase.
Oo.
Tapos yung bago mong classmate ay ang galing mag-recite.
Oo, oo.
Pag tinawag ng teacher, may sakul- sagot ka agad.
Oo.
Tapos pagka hinanapan ng assignment, may assignment, kinaiinggitan talaga yan eh.
Totoo po.
Nangyari sa akin yan nung high <laughs> ba- ba- bagong transfer ako eh.
Ikaw ang kinainggitan.
Eh kasi nasanay ako ng ganong trabaho.
Oo. Oo.
Em, kaya hindi natin maialis sa bagong ah, pasok na senador sa Senado.
Na-intimidate siguro sila sa'yo, Nelson.
Ah, oo, maaaring, maaaring may ganon.
Opo.
Kasi yung magkakaklase, magkakakilala na sila.
Opo. Mm.
Totoo po.
Oo.
Bigla ngayong may dumating na bago, transfer eh.
Oo.
Mhm.
Aba eh, kung mag-recite eh, talagang akala mo minemorize niya yung buong chapter eh.
Oo.
Yun, yun, yun.
Oo.
Mm.
Ay, ma-unsettle lahat ang mga kaklase mo ron.
Oo.
Totoo po.
Magkakaroon na ng inggitan dyan.
Oo.
Ayan, at kung ano-ano ng intriga.
Oo.
Ang tawag sa iba niyan, para niya nabulabog ang tubuhan. Sa probinsya naman, nabulabog niya palaisdaan namin. Ha? Parang ganun po ang tawag dyan. Parang uh, nag-iba-ihip ng hangin. Mga ganun po.
Oo. Pero yung mga kababayan naman natin, kilala naman nila tayo dyan, ano? Wala naman tayong uh, objectives na halimbawa eh, magpasikat tayo, gano'n.
Opo. Mm.
Aha, aha.
Nagkataon lang na nagkaroon tayo ng mandato dyan. Kailangan nating isagawa sa katuparan, tuparin, itaguyod kung anong inihingi ng mandato natin.
Ayun nga.
Opo.
At yan naman po ay ah, hindi na bago eh. Ginawa nyo na yan. Nakita na ng publiko yan nung kayo ay nandun pa sa House of Representatives.
Oho.
Sen?
At doon, Sen, ha, kinainggitan din po kayo doon.
Ah, oo.
At uh, alam nyo naman ang nangyari.
Hindi lang, hindi ako kinainggitan, kinasuklaman ako ron.
Oh.
<laughs>
<laughs> Halo po yun, di ba?
La, lang lalong-lalo na, eh siyempre, yung nakikinabang doon sa network na napasara, eh talagang uh, halos eh maglupasay sila sa kaka, ano eh, sa kaka-atake.
Oo. Ah, totoo po kayo. Oh. Oo.
Kaya kahit anong gawin mong paliwanag, samantalang yung karamihan na sa kababayan natin, halos naliliwanagan nila eh.
Opo, uh-huh. Nauunawaan na.
Sila, napagkamalan silang, oh, masasabi mong nag-aral.
Mm. Mm.
Uh, kung makapag-Ingles eh, akala mo mas mahusay pa sa mga Amerikano, eh, di ba?
Totoo naman po. Mm-hmm.
Pero ngayon hindi nila matanggap. Ang katotohanan, sa likod ng pangyayari na yon.
Oho.
Kaya makikita mo naman kung sino-sino sila eh.
Hanggang ngayon nga po, Sen, may, may kim-kim pa rin ng galit sa inyo. Eh, matakin nyo ng panahon na yun. Tinawag kayong crush ng bayan.
Ah?
Di ba? Yung, <laughs> pagka pinapakilala kayo dati ni yung chairman ng uh, committee, di ba si Chairman uh, Alvarado yata yun? O, tapos tinawag din kayong rockstar doon.
Oo.
Eh, ganun talaga, Sen.
Oh, pero pagka sila, pa, paano nang may, pa, paano nalo yun?
Oh. Yun, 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 yan. Oh, yun ang masakit na katotohanan.
Oh.